Ay na ako amigo dire nga mosayaw ni siya nga gikan ni og Pilipinas Got Talent. Sige. Dami kong girl, okay? Dami kong girl, okay? Dami kong girl, okay? One, two, three, go.
Nandun, no?
Yeah, G, G, yeah.
Ito, tikuan ka na isa.
Dami kong girl, okay?
Yeah. Kana ano?
Dami kong girl, okay?
Pwede na, hindi tama.
Oh, pwede na, pwede na. Pwede na.
Di ba ko alam mo dili?
Oh, na.
Hindi, ikapot.
Dami kong girl, okay?
Hala di ka ba di ay?
Aha.
Nga, hala ka.
<laughs> Ikaw, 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 ikaw.
Ha? Ay lagi.
One, two, three, go.
Di. Tara.
Ah, oh, sige.
Ikaw ko no.
Dami kong girl, okay? Dami kong girl, okay?
Pila ka ka viewers ano?
seventy-two units.
Nana?
Hmm.
Pila ka dili pa.
Dili pa. Nindot din na agad.
Asa gid ko tuk tuk sa tap?
Sa oh, itapran nimo sa selection sa kuan diri sa bio, biometry. Makita man ito sa makita man ito sa kuan. Ato bang diri po di ko nakita ka sa kuan.
Tuod no, ano?
Mm.
Then mo ko dayon.
Kanta, kablo kanta.
Ha? Dili sayo ra.
Aga to imong atong imong dami kong girl sa to? Di ko na.
Ikaw na bagi magsata ni.
Mm. Okay. Dami kong girl. Okay? Dami kong girl. Okay? Dami kong girl. Okay? Dami kong girl. Okay?
Ay, sino?
Oh.
Sige, ikaw lang ko na. Ikaw lang.
Agkuan, katong kuan, katong
Picture. Di pwede na nagailuman ko, di pwede makita bawal mo na. Wala kay viewers na, manigaylo.
Ang sunod balik na lang pod pohon.
ano, katong
Wala kay sunod
Martes, ani man mi Martes.
dami kong girl.
Ungge, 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 ungge.
Okay? Dami kong girl. Okay? Dami kong girl. Okay? Dami kong girl. Oh, grabe.
Lagi.
Salamat ya. Muli sa mi ha. Ah.
Uy, matingali imong imong mga kuno silingan.
Hindi ala kinsa man ning may magimsaya mana dayan.
Lagi, pakita sa mga, mga tambay mo no.
Ah.
Oy.